Nasa Old Zigzag Road na ako mga kalakbay, o mas kilala sa tawag na Bitukang Manok. So, check natin kung ang, anong oras ako makakarating ng Pilar Port nito. Medyo mainit yung panahon dito mga kalakbay. Kabaliktaran naman to sa unang daan ko rito. Sa previous vlog ko na inulan ako dito eh. So ngayon, ano naman to? Uh, sobrang init naman. Bitukang Manok or Old Zigzag Road. Nasa Bitukang Manok na ako mga kalakbay or Old Zigzag Road. Zigzag Road. Sobrang tirik yung araw dito ngayon. Mainit. Kabaliktaran to sa previous vlog ko rito na ano, inulan ako rito. Yan. Quezon National Forest Park. Bitukang Manok. Nagawa pala to noong nineteen sixty-nine ni President Ferdinand Marcos and Governor Angelito C. Alcala. So dito mga kalakbay, uh, stop and go dito sa Old Zigzag Road mga kalakbay. Kung first time yung dumaan rito, kagaya nito, pina-stop muna kaming paakyat. So ayun, uh, pinago na kami. Kasi bigayan dito kasi ano to eh, uh, siko-siko yung curve dito eh. Yan. Kailangan mo dumaan sa dito sa left side kasi paahon tayo. Ah, uh, yan. Kaya bigayan lang. Yung mga nagmamando naman dito, mga volunteer mga kalakbay. Kaya ito, sila naman yung naka-stop. Kaya kung first time mo dumaan rito, magbagal ka lang. For the safety naman sa lahat. So, hindi tayo makabuelo dahil may multicab tayong nasundan. Alalay lang yung takbo nito mga kalakbay.
Okay naman daanan mo dito mga kalakbay, ano na eh, uh, sit naman, basta ano lang, uh, kondisyon lang yung sasakyan. Lalo-lalo yung preno. Ayun, nalagpasan ko na yung pinaka-peak ng ano, Zigzag Road. Ang kapalit naman ito sa kabila, pababa naman mga kalakbay.